Ha? <laughs> Hindi pala ito, ma'am.
Oh my God!
841, ma'am.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
May naglalaro ng basketball. Alright. Okay. Sige, daan po. Ha? <laughs> Hindi pala ito, ma'am. Magkano ba ito, ma'am? Tinampo ko. 87. Ayun si ma'am. Ano flavor ito, ma'am? Ah, Instabar? Ha? Ah? Ano yan? Instabar? Ano ko di malasa? <laughs> Ano, ma'am?
You should know, everywhere I go, you're always on my mind.
Ano? Ayos. Mas masarap, mixed berry to eh. Ha? Hindi, natikman ko yan ito. Ano? Ay, hindi ba to? Ito Instabar, natikman ko na.
Galing, ha?
Kaso, ano eh. Iba siya ano eh. Iba, ano, ma'am, what? Strawberry yata yun.
Masarap watermelon ice, tsaka mango ice.
Talaga mahilig sa vape, ma'am? <laughs> Mahilig kayo sa vape? <laughs> Ma'am, kaway ka, kaway. Nakaano ko, naka-vlog. Kaway ka, ma'am, naka-vlog ako. Kaway ka, nakaano ko, naka-vlog. <laughs> Pangalan niyo, ma'am? Naka-vlog. Oh. <laughs> Ayun. Ayun. Ma'am, Jerlyn, ma'am. Jerlyn po. Papuntang Malate po. Malate. Ito mo.
Look into my eyes, you will see what you mean to me.
Really, nigga?
Sakto pa punta ko Manila. <laughs> Sakto yung way ko. Papasok din kasi ako.
Trabaho po?
Oo.
Ah.
Tara. Kaya ma'am, papasok pala trabaho?
Opo.
2,000 years later.
Okay. Kaya ma'am.
Dito na lang po sa gilid ko.
Ito ba lang na?
Ano lang po?
Okay. Pata nag long ride ah. <laughs>
Teka, hawak lang.
Pata nag long ride. 341 po.
Hey, that's pretty good.
Ma'am.
Wait lang po.
1, 2, 3.
Ito po.
Okay. Sige ma'am.
Thank you po, kuya. Thank you po.
Sige po. Layo ang angkas mo. <laughs> Lapid! Move! Move!
Shower cup, ma'am. Hindi na? Ito. Alcohol pa natin? Alcohol pa natin? Ano? <laughs> Oh, parang ito. Kailangan ma'am. Suot natin yung best. Okay. Ito. Angkas, ma'am. Ilan po? Pangalan niyo, ma'am. Pangalan niyo po.
Lovely.
Opo, ito po. Ilan po? Ito lang kaharang. <laughs>
Hindi ko na ako di makita yan.
Ha? <laughs> Medyo akala ko dito sa kabila eh. Siyempre ka, ma'am.
May ano ba?
Opo. Ilan po ah. Pauwi na sana ako. <laughs> Hindi pumasok po yung booking niyo. Ano?
Ano lang po, mga ganyan.
Ha?
May mga ganyan lang ako.
Hmm.
I've had you so many times, but somehow I want more.
Bakit di ba traffic kami? Para di mamaya ano. Okay. Tara. Sige po.
Short naman ako eh.
<laughs> Saan na lang kung ano kayo? Call center po kayo?
Po?
Sa call center po kayo?
Hindi po.
Office?
<clears throat> Ano po? Store.
Oo.
Sa galeriya.
Tapos, saan tayo daan? Pwede ba dito? <laughs> Tara. 30 minutes. Ma'am, okay lang. Gumagawa ko ng ano, sa YouTube content. Okay lang ano, sa vlog.
Saan po?
Sa vlog, ma'am, gumagawa pa ako ng content sa ano, sa Angkas. Okay lang, ma'am?
<laughs> Okay lang po.
<laughs> Ha?
Kayo, okay lang naman po.
Okay lang, ma'am?
Lang naman.
Okay lang, ma'am? Baka magalit yung asawa mo nito, ha? May asawa ka na, ma'am?
Meron po.
I-ano mo lang si ano, hubby mo, shoutout mo na lang.
Ano po?
<laughs> Shoutout mo na lang si hubby mo sa YouTube.
<laughs>
<laughs> Ma'am, taga Marikina kayo, dyan lang kayo.
Libis po.
Ah, Libis. Ilan na yung anak ko, ma'am?
Isa po.
Sa malaki na.
Ano, magtutu.
Ang bata, ano pa ba ano, baby pa. Ilan taon na kayo, ma'am?
26.
Hmm. So, ibig sabihin ba, nakasama pala kayo, 24. <laughs> Ganun ba? Mabay lang kasi ako pag gumagawa content.
Ano po ba content nyo?
Ha? Ano? Angkas. <laughs>
Ah,
Regarding kay Angkas, ma'am. Nanonood ba kayo ng mga motovlog, ma'am?
mga motovlog?
Oo. Mga angkas. Nanonood kayo, ma'am? Ikot pa tayo, ma'am?
Po?
Ikot pa tayo?
Hindi na po, doon lang. Diretso lang.
O saan Bridge, ma'am? Dito?
Dito na lang po.
Sabi natin, ma'am. Oops.
Kuya, pahawak.
<laughs> Ay, wag na, ma'am.
Ay!
Lagi libre sakay po ako.
Ha?
Libre sakay po yung content ko.
Ay, hindi na po.
<laughs> Hey, ma'am.
Hindi po, okay lang. Salamat.
<laughs>